Guys, time check. Ano oras na tayo, Well? 6:12. 6:12. <laughs> So, malabo kasi yung camera ng phone ko. So, piso wifi pa rin. So, dito to sa Golden Horizon. So, yun. So, hindi talaga maiwasan, guys. Gawa namin. Nagloloko yung NODEM ko. So, hindi pare-parehas. Minsan, ito yung laging nawawala ng signal, nawawala ng kung ano-ano, nawawala ng credit, hindi ko credit, delay yung credit, ano ba. Basta ano, halos hindi siya mahulugan, nawawala yung insert. Ayun. Paulit-ulit yung ganun na scenario at wala kaming katapos. Galit na nga sa akin yung client. Simula ever since na dinala to, ganun na ganun, nagiging ganun. Hindi man siya ano, pero frequent eh. Siguro sa loob ng isang linggo, dalawang beses nagkakaganon siya ng problema. Pero but now, eh, pinalitan na namin ng bagong NODEM ko. Ayan, para masolve lang. Pero guys, take note, ito is wala na sa warranty, pero hindi kami magcha-charge. Ayaw lang namin na mapapaya sa kliyente na defective yung aming product. Pero hindi naman namin kasalanan yun kasi syempre kung defective yung NODEM ko, binibili lang din namin yan na parts na siya. Pero hindi naman namin, hindi man kami nagbumubuo ng mismong NODEM ko. Gusto ko lang masatisfy yung customer namin. So as support, no, as gratitude, dapat quality. Kahit na marami po ako nasagasaan ng mga schedule, ayoko lang na masabihan na depektibo yung aming produkto o may problema yung aming produkto tapos wala nang suporta dahil wala na sa warranty. Actually, wala na sa warranty to, pero gagawin natin yan for free. Yan. Kasi paano kayo re-repair nito? Paano sila magiging satisfied sa serbisyo namin kung doon pala sa umpisa pa lang nagloloko-loko na tapos wala na mapapala sa amin, di ba? At least dito, support. Yun guys, mahalin nyo yung client nyo. Dahil pag minahal nyo yung client nyo, kahit gaano sila kakulit. O yan. Actually, minsan, ang dami nilang tawag sa akin. Hindi ko masagot-sagot kasi sa dami nga po. Huwag kang mag-alala, Ma'am Siang. Kayo na sa kasunod. Tawag dito. San Pedro, Laguna. Sana matapos ko na po agad lahat-lahat. Okay, PCmoGAWAmo. Yung may-ari naka-blue. Ma'am Maynard, okay na po. PCmoGAWAmo, don't forget to subscribe.